Buhay namin. Ulan, init. Alright. Ah, maulan na naman. Ito yung kapalit ng malupit na init kanina. So, ito na. Hinihintay namin yung malamig na panahon. Ayan, si Tanda. Nasa loob, inaayos yung kanyang tarpaulin
Paulan ka na naman.
para sa ulan. Ayan.
Wala na yung
Okay, takpan mo na yung motor mo.
Galing mo lang eh.
Oh, yan. Lumabas na. Alright. Ha. Takpan mo ng maigi para uh, hindi ka mabasa. Ngumiti ka muna, ngumiti ka, dali. Ngumiti ka, humarap ka sa kamera. <laughs> Humarap ka. Yeah. <laughs> Mukhang unggoy. <laughs> Alright.
Sira ulo ka.
<laughs>
Harapin ako kapag unggoy.
Okay, ayan ang kalaban namin. Ulan. Ayan. So, siguraduhin na lang namin na hindi kami mabasa. Ganito yung buhay namin. Ulan, init. Alright.
Talaga
Alright. Okay. Bye-bye.